Mula sa Far East Broadcasting Company, Philippines, narito ang isang programang tatalakay sa iba't ibang kaisipan ugnay sa ating kultura at mga kaganapan. Sila ang magbigay ng liwanag sa usapin ng wastong katuruan at kaugalian. Kamalayan, kasama si Pastor Jemo Banzuelo.
Isang mapagpala at mabiyayang araw, mga kapatid. Ito po ang programang Kamalayan at uh, para po sa kaalaman ng bawat isa, tayo po ay nasusubaybayan gamit ang radyo. Yan po ay Luzon, Visayas, Mindanao. At syempre meron pong ibang mga online platforms para tayo po ay masubaybayan. Andyan po ang F E B C RadyoTV. Tayo po ay napapanood din sa Facebook Live at YouTube channel ng seven oh two D Z A S F E B C RadyoTV, gayon din sa Channel one eighty-five sa G C T V. Yan po ay tuwing linggo alas siyete hanggang alas siyete trenta ng umaga. At uh, kaya palagi ho tayo nagpapasalamat sa lahat ng ating mga partner stations, mga tech support na nagbibigay katiyakan na ito kasama po ang iba pang mga programa ay inyo pong masubaybayan. Ano po? Kaya maraming maraming salamat. At salamat din siyempre sa ating mga kasama, kaagapay sa lahat ng ating mga pag-aaral. Yan po ay uh, sa radyo man o kaya yung mga online platform sa Pilipinas man o maging sa ibang bansa. Sa atin hong uh, pag-aaral sa pagkakataong ito ay pag-usapan natin ang ministeryo. Alam niyo po, isang napakalaking biyaya para sa atin ang ministry. At gusto ko hong sabihin yan dahil alam niyo po, pagka hindi tama ang paningin natin sa ministeryo, eh sa halip na ang tingin natin dito ay pagpapala, minsan nagiging pabigat eh. No? Para bang nagiging hadlang siya sa ibang mga gagawin. Uh, at mahalagang tandaan na hindi naman tayo binigyan ng ministry para maging hindrance eh. Yan po ay blessing para sa atin. Paminsan din, pag hindi ho tama ang pagtingin natin sa ministry, para bang ang nangyayari kapag ka nabibigyan tayo ng ministeryo, eh nagpapasahan. Kaya minsan maririnig mo yung, bakit ako? Ako na naman. Na, na para bang uh, nandidiri tayo sa ministeryo o kaya kinasusuklaman o inaayawan natin. Yan po ay mga maling attitude pagdating sa ministry. Ang sabi naman ng iba, eh bakit kasi nung uh, sinipagan ko, lalo naman dumami? Ang totoo niyan, very biblical naman yun eh. Ang sabi ng Panginoon, If you are faithful in little, you will be entrusted with more. So, ibig sabihin, nakikita ng Panginoon ang katapatan mo at dapat lalo mong ikagalak na binigyan ka pa ng additional ministry. Di ho ba? Kasi nga, ibig sabihin yan, eh, nakita ng Panginoon yung katapatan mo. Kaya sa halip na magkaroon tayo ng mga bukang bibig na bakit kasi ginalingan ko, bakit kasi sinipagan ko pa, kaya tuloy, ayan, ako na naman. Eh dapat pa nga magpasalamat tayo. Kaya tama ho, importante yung meron tayong wastong perspektibo sa ating ministry. So umpisahan natin sa pinakapundasyon. Ang ministeryo po ay paglilingkod sa Diyos. Hindi po natin to karapat dapat na tanggapin dahil una tayo po ay makasalanan. Pangalawa, ay alam naman natin, marami tayong limitasyon. Mareklamo tayo, maangal tayo, at marami tayong uh, hindi kayang gawin. Kaya kung tutuusin, imagine niyo po, isang Diyos na makagagawa ng lahat. Tatawagin ang isang tao na punong-puno ng kahinaan, limitasyon para maglingkod. Eh ano bang purpose kaya ng Panginoon? Maliwanag po na hindi niya purpose na kaya siya tumawag ng tao para maglingkod, eh dahil hirap na hirap na siya at wala siyang, uh, wala na siyang panahong magawa yung dapat gawin. Di ho ba? Abay, pagka ganun ho ang kaisipan natin, hindi man natin sinasabi yan, but by the way we treat ministry, eh parang ganon, meron pong mali. Kaya kinakailangan nga ituwid natin, kailangan nating ayusin. Kasi nga po, kung kaya namang gawin ng Diyos lahat, at uh, sabi nga yung mga anghel ay nasa kanyang uh, kapangyarihan, sa kanyang authority, He can send angels and they will be more effective in what uh, we're trying to do. Pero ang reality po, we are entrusted with the opportunity, at ang layunin po nito ay hindi dahil nga magagaling tayo at uh, kailangan ng Diyos ang tulong natin. Ang reality, it is a privilege. Uh, parte po yan ng proseso din na nagpapalago at humuhubog sa atin. Kaya habang tayo po ay naglilingkod, nade-develop sa atin yung mga tamang katangian na kailangan para lalo nating masamba ang Panginoon at uh, yung kanyang agenda ay ating maisakatuparan. Ang nakakalungkot po, pag mali ang perspektibo, para bang either nananawa, napapagod, nagrereklamo, o minamasama natin pag tayo po ay nilalagay sa ministry. Alam niyo, nakakahiya yan ha. Yung bang magpapasahan tayo ng ministry na para bang diring-diri tayo. Di ho ba? Eh, minsan ganyan ang nagiging attitude ng iba eh. Hindi tama yun. Kailangan itama natin ang puso natin.
Tingnan natin properly, ano ba ang ministeryong ito. Pangalawang bagay po na gusto kong bigyang diin sa katotohanan ito, paminsan kasi masyadong umiikot sa sarili natin ang isip natin, yung mundo natin. Na para bang ang importante lang eh tayo, ano yung tingin natin sa sarili natin, ano yung nangyayari sa buhay natin. And by focusing on self too much, we miss out on God's bigger and greater agenda. Totoo ho yan. Masyado tayong uh, nakafocus sa gusto nating mangyari, ano yung gusto nating gawin, na paminsan po hindi na natin naiisip eh, ano kaya ang agenda ng ating Panginoon. Isang author ang nagsabi, at uh, napakabigat po ng kanyang reminder, sabi niya, kung si Jesus ay narito ngayon sa, sa mundo, pinagpapatuloy yung kanyang earthly ministry, ang question niya ay ito, yung kayang priority natin, even sa ating churches, yan kaya ang priority ng ating Panginoon. O di ba? Magandang pag-isipan yun ha. Baka mamaya akala natin eh naka-align tayo sa Panginoon. Well, in reality, hindi pala tayo naka-align. Kaya napakahalaga po that we check our hearts, check our minds, uh, kung talaga bang align tayo sa gawain ng Panginoon. Kasi yan po ay nagdudulot ng malaking uh, problema, di po ba? Kaya ngayon, sa ating pag-aaral, unawain natin ang ministry. Well, umpisahan ho natin doon sa katotohanan na ang focus ng Panginoon is not only what we do for Him, but also what we become for Him. I remember nung aming graduation sa seminary many years ago, yung isa po sa mga dean during that time ay umiikot. Meron po siyang mga nakabilot na papel na binibigay sa mga graduates. Ano? And uh, nung natanggap ko po yung isa sa mga papel na yon, I quickly unrolled it. And then uh, binasa ko po yung nakasulat. And I will never forget that kasi uh, nandun yung mataas ang emosyon. Finally, magtatapos na tayo. And uh, finally, itong pag-aaral natin, eh, it, it is now coming to an end. And tayo po ay maglilingkod na. At uh, yung kanyang sinabi has given me great wisdom over the years, and it is something that I really value. Ang sabi po doon sa papel, what matters more than what you achieve is what you become. Ang higit na mahalaga sa iyong mga accomplishments o nagawa ay anong nangyari sa pagkatao. Ay totoo ho yan. Dahil kadalasan po masyado tayong achievement focused.
that we forget about what we are becoming. Totoo yan. Kaya mapapansin mo sa panahon po na kagaya sa ating kapanahunan ngayon na ang mga tao po nakatuon sa paano palalakihin ang mga gusali ng ating mga iglesia, paano uh, i-improve yung ating technology, anong meron tayo. Sometimes we get so focused on what we do. At hindi naman po masama yan. Hindi natin sinasabi na hindi dapat. Kailangan natin siyempre yan. Kaya lang, not at the expense of what we become. Kasi ang ayaw natin mangyari is that people are attracted not to Christ, but to our building, to our parking, to our technology, to what we can offer as, sabi nga, part of the amenities, but not to Christ Himself. Kailangan bumalik tayo sa basic eh. Nagiging mas spiritual ba tayo sa mga bagay na ito? Of course, ang layunin po niyan is to make it easier for us to, to uh, get together and worship. Pero kagaya nga po ng aking sinabi, we must be mindful of what we are becoming. So kaya mahalaga din itong statement na ito, yung doing and being, kasi ang ibig sabihin po nito, as we serve God, talagang i-expect mo na hindi natatapos ang challenges. Kasi pagka walang proper orientation, minsan para bang nagtataka tayo, bakit kung kailan ako nagtapat, bakit kung kailan ako naglingkod, bakit kung kailan ko binigay ang aking buhay, parang doon pa lalo dumami yung mga problema, yung mga hamon, may mga problemang personal, may mga problema naman na related sa ministry, di po ba? Eh kaya humahalagang maunawaan to dahil pinapakita sa atin ito na yung paghubog, hindi naman yan nagtatapos the moment na mag-serve tayo. Ang totoo, patuloy yan. Patuloy tayong hinuhubog. Kaya pag naintindihan natin na kasama sa paghubog yung pagbabago ng pagkatao natin, then we understand na itong ating mga ginagawa, eh parte pa rin ng proseso. Kasi the moment na isipin mo, nauna yung paghubog, pagkatapos paglilingkod na. Na para bang natapos na yung paghubog pagka nasa paglilingkod ka na, eh maiirita ka talaga. Minsan iisipin mo eh, hindi ko magawa-gawa yung dapat gawin kasi nga may mga taong hadlang. Pero pag naintindihan mo, it's still part of the process, you begin to see yung mga challenges, even relational challenges, you see them differently. So kaya gusto nating aralin to. Kaya nga sa First Corinthians, di ba, if you remember, sinulat po ang Korinto para i-address yung problem ng disunity. Hindi na po sila nagkakaisa. At uh, ang mahalagang bagay po na pinapakita sa atin doon ay yung katotohanan na Kaya sila na-divide kasi po, ginagamit nila yung spiritual gifts, pero nagkukulang sila sa spiritual maturity. Nag-focus sila sa task, pero hindi sa personal growth. Kaya po ang naging resulta, sa halip na ang ministry ay magpatibay, magpalakas, magpalago, magpainam, eh baliktad, nagkampi-kampihan, nagkawatak-watak, at lalo pong uh, naging ineffective sa ministry. Kaya nga nilinaw ni Apostol Pablo. Ngayon, ang interesting dito, kung familiar po kayo sa mga nilalaman ng First Corinthians, uh, but if not, I'm sure na mas marami po kung hindi kayo familiar sa kabuuan, familiar kayo sa First Corinthians twelve, which talks about the church as a body. And then yung First Corinthians thirteen, na marahil mas maraming familiar doon. Yan po ay kabanata sa pag-ibig. So matapos na sabihin ni Apostol Pablo na sa ating paglilingkod ay mahalaga po yung ating uh, paggamit ng ating mga kaloob. Pagdating po sa First Corinthians thirteen, which again is a chapter on love, pinaliwanag naman sa atin po ni Apostol Pablo na kasabay ng ating paglilingkod ay paglago sa pag-ibig na hindi lamang tayo magpo-focus sa spiritual gifts natin, sa talents and abilities, we have to also grow sa ating pag-ibig sa isa't isa. Ang nakakalungkot lang, madalas po pag sinabing First Corinthians thirteen, kagaya ng nabanggit ko sa ibang mga episodes natin, eh ang nagiging sentro ng iba, eh yun pong uh, Valentine's, o kaya ano pa, yung mga uh, love, courtship, and marriage seminars, o kaya naman anything in a romantic context. Nung binigay po ang First Corinthians thirteen, keep in mind na nung sinulat po ang Biblia, wala naman po talagang chapter and verse divisions. It's a letter. Ito pong First Corinthians is a letter. It's an epistle. So, ang pagbasa po nito, hindi yung tatalon from one verse to another, but a letter is designed to be read from the beginning until the end para maintindihan mo yung buong nilalaman. Eh, ang naging disadvantage po ng mga may chapter and verse divisions, ang tendency natin, yung hindi magkakadugtong, napapagdugtong natin, at paminsan po, may mga nilalaktawan tayo and we want to go straight to the passages that we like to read rather than understand the totality. So kung babasahin niyo po ito according to its natural flow from beginning to end, makikita niyo First Corinthians uh, twelve, again, talks about the church as a body, at ang bawat isang mananampalataya po ay parte ng katawan. Ngayon, uh, dahil parte tayo ng katawan, Ang sabi ni Pablo, dinisenyo tayong magkakaiba. Siyempre, iba yung kamay, paa, bibig, di ho ba? Eh normally, pag merong mga differences o pagkakaiba-iba, dyan naggagaling yung mga conflicts saka problems eh. Usually, pag magkakaiba, dyan tayo nahirapan eh. Gusto natin kasi pare-parehas, di ba? Eh magkakaiba nga eh. Pero sabi ni Pablo, bagamat iba-iba, parte tayo ng iisang katawan. So, hindi dapat maging rason ng pagkakawatak-watak, pagkakampi-kampi, o pag-aaway-away or disunity in general, yung differences natin. Sa halip po, maging daan pa nga ito para lalo ho tayong mabuklod, lalo tayong lumago, lalo tayong maging malalim sa Panginoon. Dahil yung kakulangan natin, pupunuan ng iba, at yung kakulangan naman ng iba ay pupunuan natin. Ganyan ang ministry eh. Uh, as we minister, we are being ministered unto. Tayo rin po ay nakikinabang sa ministeryo ng iba. We contribute and other people consume our contribution. In the same manner, they also contribute. We benefit from their contribution. So, yan po ang relationship within the church. Hindi po yung alisin yung mga differences. Sa halip, we have to celebrate our differences. And we also have to understand na lahat ng mga pagkakaiba-iba na yan, hindi yan binigay para magkaroon ng merong mas mataas, mas magaling, mas mababa, hindi ba? Naging problem nga nila yan sa First Corinthians three eh. Si Apostol Pablo kinumpara kay Apollos. Kaya ang nangyari ho doon, ang sabi, I follow Apollos, I follow Paul. Ay, ang ganda-ganda ho ng isinagot doon ni Apostol Pablo. Sabi niya, hindi na bale kung sino si Apollos, sino si Pablo. Ang dapat nating tandaan, sila ay bahagi ng iisang ministeryo, magkaiba ang kanilang kaloob. So therefore, magkaiba ang kanilang gagawin, natural. Si Pablo po ay pioneer, he started a church, he planted a seed, yun ang kanyang kaloob. Si Apollos po ay preacher at mahusay siya sa kanyang ginagawa at yun ang kanyang kaloob. So, walang reason bakit sasabihin mo mas magaling yung isa kumpara sa isa. Yan ho ay isang maling ugali na I would say uh, it harms the health of the church even today. Yung bang mahilig tayo sa personality orientation, dapat si ganito ang, uh, ang uh, palaging nagsasalita. Pagka si ganito, makikinig kami, susundin namin. Bagamat siyempre, we respect yung level ng, ng uh, giftedness and of course yung uh, mga positions din naman, ano, mga legitimate positions. But we have to acknowledge also na pag meron pong naglilingkod, hindi tayo parang hurado o judge na tayo yung tagahatol kung okay ba o hindi. Tayo po ay parte ng body of Christ. We must complement each other. Tulungan natin yung isa't isa. Hindi ho yung ida-down mo yun dahil tingin mo hindi nakapasa sa pamantayan mo.
Eh una, hindi naman pamantayan mo ang issue rito. Pamantayan ng Diyos, di po ba? Kaya nga sa First Corinthians three, nirebuke ni Apostol Pablo, sabi pa nga niya, kami na may gumagawa lang ng aming tungkulin. So kung mahusay kami, ang sabi niya, it is because God has given us the gift, and because we acknowledge our responsibility, and thirdly, because it is God who makes things grow. Ultimately, ang Diyos naman ang nagpapalago. Kaya talagang uh, ibabalik natin sa Kanya. So ngayon, sa relationship natin, yamang napag-usapan natin yung spiritual gifts. Ito po ang mahalagang karugtong ng chapter twelve ng Corinthians, again, which talks about the church as a body. Ang sabi po sa unang bahagi ng First Corinthians thirteen, and this is from First Corinthians thirteen, verse one, all the way to verse three. If I could speak all the languages of earth and of angels, but didn't love others, I would only be a noisy gong or a clanging cymbal. If I had the gift of prophecy, and if I understood all of God's secret plans and possessed all knowledge, and if I had such faith that I could move mountains, but did not love others, I would be nothing. If I gave everything I have to the poor and even sacrificed my body, I could boast about it, but if I did not love others, I would have gained nothing. So nakita niyo po, sinasabi niya rito, kahit mahusay ka, puro ka lang ingay, puro ka lang ika nga yabang, nawawala po yung pag-ibig, walang nagiging silbi. Bakit? Kasi yung kahusayan mo points people to you, not to God. You impress people instead of bless them. Kaya yung mahalagang elemento dito ay yung pag-ibig. Kaya ho pagdating sa ministry, tandaan natin to, ilang mga bagay po ang sumasaklaw dyan. Una, of course, yung spiritual gifts, which are the abilities given to us by God so we can serve the church. Naipaliwanag natin sa isang pag-aaral to, na bawat isang mananampalataya may kaloob na espiritual, kaya walang pwedeng magsabi na wala akong kakayahan, hindi pwede, hindi ko kaya, because bottom line, binigyan tayo ng kakayahan. So lahat meron. Pangalawa po, aside from spiritual gifts, papasok yung element ng priorities. Para lumago ka sa ministry mo, hindi naman pwede alam mo yung kaloob, lagi ka namang absent, di ba? Alam niyo, ang isa pa nga sa pinagmumula ng problem sa ministry, yung tinatawag nating uh, para bang na-misplace ka sa ministry. O in other words, yung naglilingkod ka sa area na hindi mo naman kaloob. Nangyayari po yan. Bakit? Kasi paminsan, Yung, yung paglilingkod natin, ipinapasok lang natin sa oras na available tayo. Instead of making ourselves available, we allow the ministry to adjust to us. O, kayo mag-adjust, hindi ako. Eh ngayon, hindi naman po laging mali yan. Gusto kong linawin. Ang sinasabi ko lang, may danger. Ano pong danger dyan? Ang danger po dyan, paano kung yung ministry na available, sa oras na available ka, eh hindi ayon sa spiritual gifts mo? So, ano nangyayari ngayon? You're doing something that you are not supposed to do. So, kinakailangan talaga we make time. Yung priority talaga importante. Hindi lang basta, kumbaga, second choice na lang ang ministry. O kaya naman eh, pag may natirang oras, pag hindi na tayo pagod, eh yan nangyayari eh. Ubusin natin yung lakas natin sa mundo. Imagine you can work from very early in the morning hanggang hapon, tas pagdating sa gawain, ang rason mo, pagod ka. So tell me, pagka ganyan, anong priorities natin? Di po ba? Obviously, it's not the Lord. Obviously, it's not ministry. Bakit sa ibang bagay, kaya natin mag-adjust? Bakit pagdating sa ministry, hindi? Di po ba? Kaya kailangan talaga itama natin yan. So you have spiritual gifts, priorities. Thirdly, relational maturity. Of course, una sa lahat, yung relationship sa Panginoon. Pangalawa, yung relationship natin sa kapwa. Yung ministry is an opportunity to practice the greatest commandment. Ano ba yon? To love the Lord your God with all your heart, soul, mind, and strength. To love others as you love yourself. Kasi pag nawala ho yung aspeto na yan, talaga magkakaroon ng conflict eh. And then we have ministry maturing, which means yung gifts po natin ay na-develop na ng husto, yung priorities po natin, naayos na natin, lumalago tayo sa relationship sa Panginoon, relationship sa kapwa, at nandun na tayo sa tamang season na kung saan nagagamit natin ang mga kaloob na pinagkatiwala sa atin ng ating Panginoon. So, ibig sabihin, mga kapatid, hindi lang nagkakataon ang paglago. Kinakailangan, iniisip natin, we have to be intentional in growing spiritually. Okay? So, sana po nakatulong sa inyo ang ating pag-aaral na ito, and hopefully sa mga darating pang pag-aaral, magkasama-sama tayong patuloy upang alamin, unawain ang kalooban ng ating Panginoon. Ito po ang programang Kamalayan na napapakinggan sa F E B C Radio T V. Tayo po ay napapanood sa Facebook Live at YouTube channel ng seven oh two D Z A S F E B C Radio T V, gayon din sa Channel one eighty-five sa G C T V. Ito po ang inyong lingkod, Pastor Jebo Banzuelo, pansamantalang nagpapaalam at nagpapaalala sa bawat isa na ang buhay na ginagamit ng husto at wasto ay walang pagsisisi pagdating sa dulo. God bless po sa inyong lahat.
Iyong napakinggan ang Kamalayan. Para sa iyong mga tanong, komento at suhestyon, mangyaring bumisita sa ating Facebook fanpage, Kamalayan F E B C, o mag-email sa kamalayan at d z a s dot f e b c dot p h.